Guys, good morning, good morning. Good morning po. Isa na namang magandang magandang umaga sa ating lahat. Ayan guys. Resort. Yan. Laki ng ano dito. Ayan guys, ganda rito. Ganda, ganda. Ayan. Ang ganda rito. Hmm. Pabook na kayo guys. Maganda dito. Ang sarap. Ang gandang tanawin. Ayan oh. Hmm. Pag napuntahan nyo to, na-try nyo guys. Ah, talagang mai-recommend nyo. Yeah. Maganda po dito. <laughs> Hello! Hmm. Ayan, punta tayo sa ayan. Sama. Ayan. Tayo doon. Guys, ah, gandang bulaklak. Mm. Mm.
Kahit si Eagle, tapos yan.
Mm. Ganda ng langit.
Bisexual. Pag straight talaga, mahirap pag-asawa.
Jams, mamaya bili daw kayo ni J R.
Oo nga. Kaya nagagawa pa ako.
Yan, oo.
Ako
Mamaya na. Ayan, lulutong almusal namin.
Patimpla akin na yung kape.
School na ang maano.
Luluto ako. Pag, kaya bumangon ng maaga.
Nakasangag ka na?
Hmm, pinainit ko na lang. Hindi ko na sinangag.
Eh, di ba transgender yun? Talagang nilaban niya yung karapatan ng mga
Oh, meron pa nga siya flag eh.
Oo.
Basta yung pinapatupad lang nila.
Oh, ba, dyan.
Sabi mo muna, nagluluto pa ako.
Okay. Yung sundin mo yung damit na pambabae, oo.
Kung ano din gusto nila.
Pero, hindi po pwede yung ang daming hikaw, yung mga ganon-ganon. Hindi pwede. Bawal yun sa kanila.
Siguro,
Dapat yun
Hindi ko nakapanty o nakabrief.
Ito ang pool pag walang tao. Ito guys. Ito ang kanilang pool. <laughs> Yan. Yan, ito yung pambata. Ito naman yung pangmatanda. Ayan. Ito ang kanilang palaisdaan. Ang sarap. Mm. Nagpaalam ako sa kanilang. Ayan. Ayan po guys. Daming bunga mangga. Ayan. Mm. Ayan po, kaganda. Ayan. Mm. Mm. Bahay. Ayan. Okay. Okay, okay. Ang ganda, di ba po? Tara na po, pabook na po kayo. Ayan. Dito lang po to sa may Orani. Mm, ayan guys, ah. Okay, bye-bye na po tayo guys. Paalam na. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa lahat, lahat ng mga nanonood ng videos ko. Sana huwag po kayong magsawa. Okay po, bye-bye na po. Thank you so much.